We need priests nowadays. We need priests who can really guide our people to counteract the strong materialism now. People think more about money, about pleasures, and they have forgotten God. That is why calamities are coming to us now, because people forget God. No? So this is one way of now reminding us that whether we like it or not, we need God in our life.
Domus Dei. Mga tinaga sa lingwahe nga Latin nga may buot silingon, puluy-an sang Diyos ukon House of God. Sa siyudad sang Silay, ang Domus Dei ukon ang St. John Marie Vianney Church ang nagaserbi man nga puluy-an sa mga nagretiro nga kaparian sang Diocese of Bacolod. Sa karon may ara sang apat ka mga retirado nga pari kag isa ka obispo nga nagatener diri, kaupod ang mga staff nga nagaatipan sa ila. Matapos ang dinekada nga pagserbisyo sa Ginoo kag pag-devote sang ila kaugalingon sa ila ginpili nga bokasyon, kamusta na ayhan sa karon ang mga sadto nagahambal sa pulpito kada Domingo?
I am Bishop Vicente Navarra. My middle name is Makanan from Leganes, Iloilo. And my father is from Mambusao, Capiz. I'm already 85 years old now. And I have been ordained priest since April 7, 1962. I became a bishop June 26, 1979. And then I was assigned Bishop of Kabankalan in 1988. And I was transferred to Bacolod in the year 2000 until I retired.
62 ka tuig na humalin sang nagsulod sa pagkapari si Bishop Vicente Navarra kag manog 45 ka tuig naman ini sa pagkaobispo. Antes magretiro, nagserbi ini anay sa probinsya sang Capiz, siyudad sang Kabankalan, kag Bacolod City.
And then, yeah, and then I retired.
But not tired.
<laughs> Gani po.
<laughs>
Pag-retire mo, Bishop, diri ka gidayon nagstay?
Oh, yes, because I was also instrumental in building up this Domus Dei. I was in the Bishop of Bacolod. So naturally, when I retired, I chose to be here, not to go home to my place in Mambusao, Capiz, but I chose to be here until now.
Kaupod ni Bishop Navarra sa Domus Dei ang apat ka mga retirado man nga pari sang Diocese of Bacolod, kaangay kay Father Greg Patiño nga sang damlag lang nagsaulog sang iya ika-50 ang anibersaryo sa sini nga bokasyon.
Ako si Father Greg Gorio Patiño, Iquiñanola, Cebu by birth, Cebuano by birth. And I am this year, November 28, I will turn 79 years old. And I'm a retired priest already and staying at Domus Dei, retirement home sa mga pari sa Negros. I was ordained 1974 and 74, March 30. So last March 30, I was already 50 years in the priesthood and in ministry sa Diocese sa Bacolod.
Duha ka tuig pa lamang nga nagatener si Father Patiño sa Domus Dei matapos magretiro sa edad nga 75. Diri mismo ini nagselebrar sang iya ika-50 ang anibersaryo sa pagkapari, kung sa diin ini ang gintambungan man sang iya mga abyan nagikan sa nagkalain-lain nga sektor. Aktibo kag masako ang nangin lifestyle sa mga kaparian sang sila ang nagaserbi pa sa simbahan. Gani sa karon nga sila ang nagretiro na, ano ayhan ang ilang mga kalingawan?
Para sa ako, nami man ang life dire kay ti wala naman ka obligasyon mo. Gasimba naman lang ko, tapos wala naman ko kuan obligasyon sa kuan. Ang amon opisyo di kaon, tulog, pangamuyo, simba. Tapos para daw hindi ko matakaan, gagwa ko sa kwarto kay kung ara kami sa kwarto katulog ka, may masami matulog. So ato ko sa gwa pero anom sa ornamentals, vegetables, buhi ko kanding kag manok mismo kay para malingaw ko kag mga duty-duty nga mga projects para malingaw lang ko dito sa sagwa mismo kay kadako sining amon lugar, mga 5 hectares. So wala ni ma-maximize mga Mga facilities bala. So dito sa piyak, gagardening ko to, ga manok, kanding, kag mga nanong mahimo ko sa piyak nga kuan, kay mahimo ko mga payag-payag sa likod sang simbahan para lang malingaw, para may for mental health. Amo nang akong ginahimo diri. So amo nang mong kabuhi diri sa kuan, everyday may misa, tapos kaon, tulog na. Kung may mga bisita, mga kuan, kung sinong bisitahan, ti mo mga tubang eh. Na amo na. So pagkaon naman ti okay naman kami sa inang kay ang may mga allowances man kami, diutay, tapos free man kami sa mga medicine, confinement sa hospital, consultation, laboratory, medication, free man kami sa diocese. So amo lang among kamtangan bilang mga retirees sa Bacolod Diocese.
Kamusta man so far, Bishop, ang imong pagtener diri sa Domus Dei?
Well, first we were taken care of by sisters, no? Of the Immaculate Conception, but they were pulled out because they have a mission in China. And then the Carmelites came in, but they lasted only for, I think, 5 years. And then we have Miss Angie with us, taking care of us until now.
Magluwas sa puluy-an sa mga retirado nga pari, nahamtang man sa sulod sang 5 ka ektarya nga duta ang St. John Marie Vianney Church nga ginapatigayunan sang misa kada Domingo kag may columbarium man sa dalom sini. Apang paano gid bala ini nahimo nga ilistaran sa mga retirado nga kaparian?
This started when I had some conference with some generous people in Bacolod, like the donor of this lot, Rob Landoni, and he gave us this 5-hectare lot. And then some generous people came in to help. And then when this was put up, the donations just came in.
Actually, ang mga matutuod nga retirees diri lima siguro. Bishop Navarra, ako, Father Roger, Father Melicor, Father Roger Apurado. Ang the rest are among gadumala sa amon.
Oh, sang una, ang first batch ng mga retirees nagkalamatay na, isa na lang bilin si Monsignor Milicor. Ang first batch, patay na sila tanan mo. So ang retired diri subong ako, Bishop Navarra, Milicor, Roger Apurado, kag Father Julian Bermejo.
Subong, Bishop, nga 85 years old ka na, ano imo nga daily routine, gamisa ka gihapon?
Yes, I do po every, and sometimes if there are fiestas, they invite me to celebrate Mass for them, but not so often now because I am already with cane. You know, I'm 85 years old now, and I just say Mass in my office every day, and I have my own study room. I write my sermons and all that, read books.
Madamo sadto sa mga donors kag benefactors nga nagahatag sang panginahanglanon sa mga retirado nga pari. Apang pagkatapos sang COVID-19 pandemic, amat-amat na nga nagdutay ang ila mga nagakabaton bangod pila sa mga benefactors ang may edad naman, iban nagtaliwan. May mga tion nga kun kaisa, sila ang nagakawad-an. Apang sa pagtuo sa gihapon nagauyat ang mga staff nga ang kinahanglanon sa mga retirado nga pari sa tagsa-tagsa ka adlaw ang padayon nga mahimun-an. Ang pagsulod sa pagkapari ang indi mahapos. Madamo sang dapat isakripisyo. Apang kung ikaw ang gintawag sang Ginoo sa amo sini nga bokasyon, ini gid ang dalan nga imo usuyon.
Bishop, ngaa nagpari ka?
Why? Grace of God.
Si nanay ko hindi to magsugot magpari ko mo. Tapos kay pangasaon kay ko niya. Te, tapos inang kada ko tilawan ko lang na ya, kada tuig. Sila niya tigwa ka na. No, hindi lang nga matilaw na another year. Tapos balik naman ko. Tapos ti magwa ka na, hindi na. So every year is a calling na lang na ako. Every year, every year. Tubtob natapos ang 9 years na nagpari ay so dire ko sa seminaryo sa Bacolod, nag-philosophy, nag-theology ko sa dito sa St. Vincent Seminary, Regional Seminary sa Iloilo. So natapos ko 1974. Love God and serve the people. Mula na akon motto abi. Love God, serve the people. Kag kita ko man labi pang nagdiri na kami sa Bacolod, sa seminarista pa kami, we were exposed to different sectors. Gaupod kami sa mga squatters, urban poor, amo nang amon nga apostolate. Tapos kita naman ng problema. Kung bakasyon dito kami sa mga asyenda, upod kami karga tapas sa mga laborers. Kung isa dito kami sa kabukiran, sa mga farmers, magkabuhi sa mga farmers na sa mga fishermen. So almost tanan nga sectors na ano. So makita mo lang ang imong kaluoy sa mga gina-oppress nga mga tao, ginalupi, ginadaog-daog, ginapahigad-higad nga mga tao. Amo to naka-challenge sa akon nga dapat mag-obra ko para paano ni sila mabuligan kung wala sing taong makapamuklat sa ila, makabalo sa ilang diretso, tindog sa ilang kinamatarong, sino na lang magpabilin na sila nga ulipon tubtob sa kamatayon. So amo na nga akon nga challenge sa akon nga di magpari ko, ang papel sang isa ka pari, more on ideology, more on orientation, more on the mind nga makamuklat sila. Ang akon yang pirmi ginahimo is where will I bring the people to? Sa akon ang obra, I will bring the people to knowing God.
Sa imo, Bishop, nga years man of being a priest, ano ang experience na hindi mo gid malipatan?
Oh, well, I think everything was a journey with God for me. No? So I remember everything. Everything, everything.
Everything.
Especially, I loved confessions,
Confessions, ay,
because that is how I can help people return to the Lord. Sometimes I meet really hardened sinners, no, who have been out of the church or outside, or yeah, for several years, and then the grace of God touched them, and that's how I, because of confession and counseling, they were able to return to the Lord.
During time of Marcos, during time of nga grabe ang issues, ang human rights violation, mga daog-daog, mga panatyanay, hasta magani subong. So involved ko sa tanan nga mga human rights violation kag mga struggle sa mga tao. That's why ginarag red tag ko sa una, I was considered aktivista, ng komunista. So damo kong nabaton nga mga death threat, nga your days are numbered, tapos lungon, bato ko na, so ginapangharas ko sa akong kumbinto na di, tapos may mga dako mga streamers, do not go to church that preaches revolution, na ara na sa amon niya. So amo nang pangharas sa akon. Amo nang tabo sa akon, grabe, grabing struggle. Paaman na lang ganin eh. Abi na ko, mapatay na ko sa wala na eh. Hindi ko malipatan ang pamahog sa akon eh. <laughs> Ang wala lang na death threat eh. Kag ang di ko malipatan ang kasadya man upod sa tao nga nagapanghimakas.
Wala ka man, Bishop, naghinulsol nga amo ni imo ginsulod nga vocation?
Why should I have my, how do you call that, second thoughts? No? I really love my priesthood, and if I were to be young again, I would still would like to work in the parishes.
Of course, hindi mahapos ang pagkapare. Through ups and downs mismo, tao ka man lang, no? Ang mga pare, we are not saints and we are not angels, no? Kaluyag man kami sa mga babae, etc. No, normal, no? Eh, kung hindi ka normal, hindi ka kaya pare, ya. No, normal kaya nga tao na kabatya kabalo ka sa balatyagon sa kag parehas man sa amon eh. So siling ko kaning that's why budlay gid kay every day is a miracle. Every day is a struggle, di ba? Nga hindi ka malisa sa imo mismong ulubrahon kag imong katungdanan.
Pagdangat sa edad nga 75, gina-require na nga magretiro ang isa ka pari. Sa karon madamo sa gihapon ang nagasulod sa seminaryo. Apang lain na ang panyempo subong kag sang una. Gani sa mga luyag magsulod sa sini nga bokasyon, may mensahe si Bishop Navarra kag Father Patiño sa masunod nga henerasyon.
Ang akong panugyan kung sino ang luyag magpare, una dumdumon niya nga it's not easy, no? It's not easy, it's continuous struggle sa kaugalingon. Kag kung magpare ka, kalimtan mo naman lang ang kung anong self-interest mo eh. Kay kung ang self-interest mo maghahari, hindi ka kalagad sa tao. Amo na siya. So, Bisan gani ang tawag mo luxury, luxury sa life mo. Itaya mo na, sakripisyo mo, real sacrifice, magpari ka. So ready ka lang eh. No? Ready to give your time, your talents, your own self sa tao. Muna. Kay kung hindi mo na, kung lain mo orientasyon, gusto ka magpari kay gusto ka mga ngitag kwarta, may pangabuhi, forget about it. You will never be happy. So, ma-frustrated ka lang. Pero kung magpari ka, you give yourself to the people, to God and the people, whatever happens, at least nahatag mo ay mo kaugalingon.
I encourage our young boys, our young men especially today, to not to be stingy if they think that they are called by the Lord. No, they should really try enter the seminary and offer everything, be more prayerful, and love their life in the seminary, because we need priests nowadays. We need priests who can really guide our people and to counteract the strong materialism now in the world. People think more about money, about pleasures, and they have forgotten God. And that is why calamities are coming to us now, because people forget God. No? So this is one way of now reminding us that whether we like it or not, we need God in our life. And so we should pray for more priests.
Ang pagkapari ang hindi lamang propesyon kundi bokasyon. Ini ang pagsabat sa tawag sang Ginoo nga siya ang sundon kag alagaron. Kag kon sila ang pamangkuton, ang tiyempo, serbisyo, kag kabuhi nga ila ginhalad sa Dios, ang tubtob san-o indi makabig nga uyang. Sa karon nga sila ang retirado na kag nagahulat na lamang sa masunod nga plano sang Ginoo, sila ang magaulikid nga mayuhom samtang ginadumdom ang ila ginusoy nga dalan, nga indi mabayluhan sang maskin ano nga manggad sa kalibutan.
I really long for it, no? But what can I do? I am now with cane, and I have to admit the reality that I am all old, and I leave everything to the Lord.